Welcome to La Union!
Promise that you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Love me to my
Putag, yan po ang totoo. Yan po ang totoo ang ginagawa niya. Tanga, pogi ka dito, be. Promise, iba.
Uy, ayoko na! Stop!
Magdadrive ako hanggang Baguio.
Take my heart, don't break it. Love me to my bones. All this time I wasted, you were right there all along. You
Ganito lang. Tsara. Eto, masaya na ako dito.
Man ng paligid kung ikaw.
Tubig, to, to, to. Tas itlog po sa kanya.
Oo. Tsaka ito din po.
Ayan.
Itlog.
<laughs> Ito po, ayan po, ganyan po talaga. Yan po ang totoo, yan po ang totoo ang ginagawa niya. Yan po ang ugali niya talaga. Ganyan po talaga siya.
Wala siyang filter, no?
Di ba? Pero ang ganyan, sumusunod, sumusunod siya, no?
As a person.
Ano?
Kaya nga eh.
Yung gimbal niya. Ano? Tanga, pogi ka dito, be. Promise, iba talaga siya, hindi siya nakakapangit. <laughs> Ito po siya. Siya po yung driver namin.
Driver lang eh, no?
Siya po yung may-ari ng sasakyan. O, ayun na. Masaya ka na, be.
Uy, kung sino man yung may-ari ng sasakyan.
Sinabi ko na. Apo, siya po yun. Ayan po, siya po.
<laughs> Pwede po kayong tumawag.
Ayan. Pwede po kayong tumawag sa kanya. Pwede niyo po siya maging driver.
0967-865-8630.
Hello guys. So, nandito kami ngayon sa...
Te, reveal mo dito, te, kung ano.
Kami nag-stop over kami sa Tarlac. At sila po yung mga kasama namin today. Ayan. So, ang oras na is 1:00 pa lang ng madaling araw.
Hello guys! So, mag-a-alert kami today. Ay, fish daw. Masakit yun sa ngalangala. Charis. Ay, akala ko ako.
Ay!
Ba't may mole ka dito, be?
Bistar yan ha.
Charis. Ah, kasi na very good ka sa school.
Pa-pimple. Pimple. Yes.
Ganyan pag na very good ka sa school, may bibigyan ka ng star ni teacher. <laughs> Uy, pinapa-vlog mo ko, te.
Kita kasi yung pimples ko.
Tapos wala naman sa akin yung mic. Paano nila ako maririnig?
Hindi, rinig yan. Malakas yung ano mo. Malakas siya. Tinan mo.
Pag nag-green.
Nagbiblink ng ganyan. Malakas siya. Kaya okay lang.
Pag nag-green, meaning Sinasama niya ako.
Sinasama ko siya. Kung maganda. Para kunwari nagbabayad, tapos kumukuha tayo.
We received 3 pesos. <laughs> Ano di tayo mag-aesthetic, be? Kasi kuya, smile ka kuya.
Uy, ang ganda mo dyan.
Hindi ka kita.
Sinusundan ko. Hindi siya makikita kasi nakadetect sa'yo.
Saan ka ba? Ay, kasi cover your face. Wala ko pa rin.
Susundan ka pa rin yan, be. Kasi naka...
Kasi kung sino daw pinaka-pretty, yun yung sinusundan niya.
Ayun, ganda mo dyan.
<laughs>
Hindi ko niya ako sinusundan.
Uy, ayoko na! Stop! Stop the camera, please.
Ang aga ko nagising mga alas 3 ng madaling araw. And now, gising pa rin ako. So, punta kami ng La Union. May mga kasama pa kami doon. Mga kilala rin naman namin. Mga college friend. And then, yan mga yung classmate ko sila. So, kami yung makakasama nyo. Bye! <laughs>
Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos
So guys, we're here at La Union. And as you can see, nasa sasakyan kami kasi wala pa rin kami matulugan. It's currently 4:12 AM na.
Nandito kami sa gilid-gilid, naghahanap ng
So, wala kaming ma-check-inan.
homeless pa kami for today's video. <laughs>
Homeless po kami. At siya po ay siya
Watch out later.
Dito lang muna kami sa kotse.
po ang may kasalanan ng lahat. Haggard na haggard na po. Night. Good night. Ayun guys, welcome to Elyu. Hello Mike Test, hello Mike Test, hello. Ayun guys, naglalakad kami papunta sa may seaside. Ay pota. So, andito po kami naglalakad ngayon. Papunta sa seaside. Mel, seaside tawag doon, di ba?
Oo. Ay, ewan ko.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Ha?
Ano nangyari sa'yo?
Naglalakad muna kami pauwi kasi sobrang init na. As in. Kaya naman namin, pero I mean, sobrang init na hindi namin kaya. Ayun. Welcome to La Union! <laughs> So, papunta na po kami ulit. Pabalik na kami ulit sa aming transient, sa aming hotel pala. Elyu! Ayan si Manong Steven. It's Papa. Init sobra. Tangina parang.
Saan ka naghahawak?
Ay.
Didikit yan. Ayun na sila, Jude.
Ngayon po is natutulog lang kami. Ito po kami ngayon. Sobra po kasi kami naiinitan kaya hindi po talaga kami lumalabas. Klase kong mabaho. Mabaho. Parehong pinakamabaho. Ayan.
Mabango te.
Ako po ang pinakamabaho dito.
Ikaw, ano?
Abi, ang baho! Abi, nakaganyan ka pala! Naamoy ko na!
What's good? Yo, we chillin' with the RTC.
People in the place.
Let's go. Hands up.
Hello guys. Sobrang init. Nakikita niyo po ba yan? Nakikita niyo po ba ito? Ganito po yan. Ganito po mangyayari sa inyo kapag sikip. Mag-ano na nga muna kayo dyan. Ito na muna ako sa labas. Gwapo mo dito, be. Promise lang nagbibiro. Kamukha mo si Taylor Swift.
We were both young when I first saw.
Gusto niyo sa isa tayo paper bag?
Bakit pa?
Okay na ba dito? Sa'yo, cash, be.
Na po ulit kami ngayon sa may dagat. Kailangan na po namin bumalik ngayon sa dagat. Dahil maghahapon na. Alas 5 na. Pick, pak, boom, boom, yeah. Naririnig nyo ba ako? Hindi ko lang sure eh. If naririnig nyo na maayos yung boses ko. Hopefully.
And I said, Romeo, take me somewhere we can be alone.
Guys, ang daming tao sobra. Tanya yan? Ang daming tao. Nahirapan tayo. Steve, saan tayo pepesto? AJ. <laughs> Ang friend ko maganda. Ayan, ang ganda po niya.
Wala na. Be, doon sila binaspot, be, oh. Nag-photo.
I was a scarlet letter and my daddy said,
Promise that you hold me close, don't let me go. Take my heart, don't break it. Love me to my bones.
All this time I wasted, you were right there all along.
Hello guys, so ayun. Nakuha namin yung mga shots na gusto namin. Papatay mo na? Ayun lang. Hello guys, andito kami ngayon.
Wala daw
Andito kami ngayon para bumili ng balot. <laughs> I mean guys, tapos na kami mag-shoot. At medyo tipsy-tipsy na.
Bawasan muna natin, sabihin ko.
Jeff, nasa na yung isang bote? Nasa akin. Nasa akin bakit? Boy! AJ!
Video yan?
It's a new generation of party people. If you go hard, you gotta get on the floor. If you're a party freak, then step on the floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break a sweat on the floor. Yeah, we work on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. Pick your body up and drop it on the floor. Let the rhythm change your world on the floor. You know we're running things tonight on the floor. Brazil, Morocco, London to Ibiza, straight to LA, New York, Vegas to
Uy ko! Kami na di nangingi eh.
<laughs>
Ano yan?
Video!
Ah, video yan?
Oh.
Hello.
Ay, Sergio. Ang marimar ng tao. <laughs> Marimar ng tao. Joke lang, Shansai. <laughs> Shansai ang atake. <laughs> Shansai ang atake. <laughs> Uy, B, ba't tayo nagtatawa? Sorry po. Nakapag papresyo na po kami lahat. Kailangan makita kayo. Ako, syempre. Mel Chanco. Sir Jude.
Kala ko si Sunshine.
Steven Seagal. EJ Falcon. Yo, yo, yo. Tontuwa siya, B, tontuwa siya. And
Mga naiisip ko.
pang fine dining restaurant.
Ang init mo electric fan mo, Jay. Dapat dinala natin. Iwan ko kaya wallet ko doon, kunin ko yun.
Diba? Nakita nyo, fine dining restaurant yung damit niya.
Kaya niya yan.
Wala lang. Inaantok.
Po kami ngayon. Kumain lang kami sa mga sisig-sisig. Kanina pong umaga, mayaman kami. Ngayon, purita na po kami ulit. Hello guys. Ngayon is check out na kami. It's 12 noon already. So, kakain muna kami sa Kabsat. Okay. Medyo ano pa ako, hindi pa ako fully charged yung sarili ko kasi hindi pa kami kumakain simula kagabi. So, ayun lang, update update namin kayo at may mga pupuntahan kami. Ang next destination namin is ang Kabsat muna and then go to Baluarte. So, yun lang.
Siya na ni ate, oh.
Bye. Wala pa akong ganang magsalita.
Come to me, to me. Hello. Georgia. You were come to me, to me.
Nandito na po kami sa Kabsat at talagang, anong tawag dito? Blockbuster po talaga siya. Pang 70 pa po kami.
Sure.
Pero yung ambience talaga niya is maganda talaga. Di ba? Ito, papakita ko sa inyo yung ano, Kabsat. Ayun siya. Ayun, kung nakikita nyo. Di ba? Daming tao. Yan. Dapat kita ka rin sa camera para kita nila na pinipicturan mo talaga.
Ay, pilatin mo. 1, 2, 3.
Ginataang paniki. Ito, tapos tortang talong.
Yung mga langaw.
Pag kumuha na kayo, be, kahit alin dyan. Walang problema, go lang.
Kuha kayo calamares.
Kuha ka na, Mel, yan, oh.
Ano malat?
Ha?
Ano malat?
Ito. Bakit? Maalat ba yung masarap? Hala, be, may isa tayong problema.
Ano?
Tatay na naman ako.
Ha?
Hindi yan maalat. Ano lang siya? Yung usok.
May maalat. Huwag mo nang ipagtanggol sila.
Panada,
Harina kuya yan nilalagay sa'yo.
rice powder.
Rice powder. Yung parang mga giniling na ano, tama ba?
Oo. Ay mabigat sa tiyan.
Ah.
Boys seem to like the girls that laugh at anything. The ones who get undressed before the second date. Girls seem to like the boys who don't appreciate all the money and the time that it takes to be fly as a mother. Got my both eyes out for Mrs. Right. Guessing I just don't know where to find 'em. But I hope they all come out tonight. Where do the good girls go to? Hide away, hide away. I'm a good, good boy who needs a little company. Looking high and low. Someone let me know. Where do the good girls go to? Hide away, hide away. Girls seem to like the boys who like to kiss and tell. Talking them up about the things they do so well. I'd rather find a girl who is down for the chase, putting in the time that it takes to be fly as a mother, to supply all of my heart's demands.
Suit and tie, 'cause undercover I'm gonna save her heart.
Guys, so andito kami ngayon sa man-made forest. Papakita ko sa inyo yung ganda niya dito. Ang lamig dito. Sobrang init sa paligid. Sa bago kami pumasok, sobrang init. No, to cut that bit.
At least may natutunan ka ngayon.
Ito po sa environmental.
Ay, anong environmental?
Ayan. Ano ba? Anong tawag sa ganun?
Kung tao, environmentalist.
Oh, environmentalist.
Hindi ako.
<laughs> Sige. Hello guys. So ngayon, nandito naman kami sa Baluarte. Ayun, kung nakikita nyo yun. Ayan. Ayun, daming tao. Yung bilog na yan. Ayan, bilog na yan. Yan yung Baluarte. So dito, mag-emote-emote muna ako dyan. Ganda ng dagat dito. Bawal maligo dito talaga. Mabato siya. Ayun pala yung Baluarte.
We were both young when I first saw you. I close my eyes, the flashback starts, I'm standing there on a balcony, summer air. See the lights, see the party, the ball gowns.
Guys, as in. Ayan.
Wow, may hindi ko na eh. Ay, adventure na ganyan ka. Hindi, lagay mo yung parang ganyan. Yan!
Ganda mo dyan. <laughs> Mama Mary.
2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Pili ko mabibitan to ng dalawa.
Baluarte. Ito po kami ngayon sa Baluarte. Pila.
Saan sila? Tapos na sila?
Maraming tao dito guys. Ayan. Dapat ganito kala ito. Pwede rin naman ito pa-picture eh. So ayun, tapos na kaming mag-picture sa loob ng Baluarte. And ayun, as you can see, sobrang daming tao. I hope so nagustuhan niyo ang video na to, ang paggala ko sa ang ating paglalayas sa La Union. Hopefully is mag-subscribe kayo and i-click niyo yung notification bell para every time na may bago akong upload, okay? So thank you so much guys.